Umani ng papuri ang aktor at sikat na singer na si J K Labajo sa kanyang ginawa at nakakatuwang gesture sa isang dalawang buwang gulang na sanggol sa recent concert niya. Sa isang video na isinare ng Facebook user na Life of S ay makikita na sa kalagitnaan ng pagkanta at performance ni J K ay may napansin siyang isang audience na may daladalang sanggol. Agad na pinatigil ni J K ang performance at tinanong kung bakit may sanggol na dinala sa concert. Napag-alaman na yung nanay ang nagdala ng baby sa concert, pero yung kasama ni Mami ay pinaakyat ni J K sa stage dala ang baby. At doon nga ay kinarga niya yung baby at pinagalitan ang nasabing lalaki. Bagamat hindi marinig kung ano ang sinasabi ni J K Labajo sa lalaki, makikita naman sa kanyang mukha na galit niya itong pinapagalitan o pinapangaralan. Ayon sa naging pahayag ni J K, two months, ba't mo pinaparinig ng ere ang bata? Two months pa lang, maaga, wag. Wala bang earmuff si baby? Umiiyak si baby, okay lang ba yan? Umiiyak, kawawa naman yung bata. So yung mga bata, especially one year and below, super sensitive pa yung mga tenga nila. Sino ba may headphones dyan or something? Kawawa yung bata. Pero maraming salamat sa suporta. Pero please, alagaan nyo si baby. After masigurado ni J K Labajo na okay na yung baby, ay tsaka lang siya nagbigay ng go signal upang ipagpatuloy yung performance. Hinahangaan ngayon ng mga netizen si Juan Carlos dahil sa kabutihang asal na pinakita niya. Very concerned siya doon sa bata dahil totoo namang makakasama ito sa kanya. Sa isang concert kasi o gig, syempre bukod sa ingay ng mga tao, maingay din talaga yung speakers at musical instruments. Di bale nang mapostpone ng matagal yung gig, basta ma-make sure niya ang safety ni baby. Dito mo mapapatunayan na may busilak na puso si J K Labajo dahil kung iba-iba lang yan na para sa T F lang ang pinunta, syempre wala silang pakialam doon sa baby basta matapos ang performance nila. So dahil din sa viral video na ito ay tila napagtatanto ng mga netizens na mabuting tao ang aktor at singer. Hindi kasi maikakaila na may misconception talaga sa pagkatao ni J K. Ayon kasi sa ilan ay parang medyo bad boy daw ang datingan nito dahil na rin siguro sa mga kantang ginagawa niya. Pero yun naman pala ay malumanay siyang magsalita at may butihing puso din. Siguradong lalong umani ng maraming supporters si J K na hindi lang isang magaling na singer kundi isa ding magaling na aktor. Speaking of pagiging magaling na artista, may upcoming series ngayon si J K Labajo kasama si Andrea Brillantes. Ito ay pinamagatang High Street na sequel nung recent series nilang Senior High. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Two months old, dinala sa concert, kawawa tenga ni baby. Sa sigaw pa lang ng sandimakmak na tao, masisira na eardrum niyan. Yan pa kayang may malalaking speaker pa? Anong utak ba meron tong mga magulang ng bata? Mas iniisip ang sariling kaligayahan kaysa sa kapanan ng anak. God bless you, J K. Dahil sa dinami-dami ng tao dyan, napansin mo pa din yung baby. Kawawa naman. Kasalanan ng bata yan eh, sinama yung magulang sa concert.